Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Lalaking kumasa sa Hakot Grocery Challenge, nagpamalas ng kakaibang strategy. Facial expression ng five-month-old dachshund matapos dalhin sa vet clinic, kinaaliwan online. College students na sinulit ang vacant time sa paglalaro sa isang kiddie indoor playground, trending. Lalaki nagbigay ng golf advice sa isang professional golf player. Dalawampung personalidad gagawaran ng star sa twenty twenty-four Walk of Fame Philippines. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga posts na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, Challenge Accepted. Marami na ang kumasa sa iba't ibang Hakot Grocery Speed Runs. Pero isa na ata ang Batanggenyo na ito sa mga tunay na nagwagi sa naturang challenge. Ang lalaki tila nag-review para sa isang exam. Eh kasi naman, alam na niya kung saan siya pupunta, anong grocery items at higit sa lahat, aling brands ang kukuhanin sa loob ng isang minuto. Ang mahusay na hakot strategy ng lalaki, silipin dito sa trending report ni Arnold Herrera.
Liksi at talino. Yan ang ipinamalas ng isang lalaki mula sa Lemery, Batangas nang kumasa ito sa Hakot Grocery Challenge sa loob ng isang minuto. Sa pagsisimula ng timer, agad na kumaripas ng takbo ang Batanggenyo na tila nakamapa na sa isip ang kanyang bawat galaw. Ang kanyang target, premium brand items. Una niyang pinunteriya ang mga imported chocolates na nasa bungad ng supermarket bago kumaripas ng takbo para humakot ng mga delatang corned beef. Pero take note, nilampasan niya ang mga mas kilalang brands ng masa at hinakot ang hilera ng isang mamahalin at premium brand.
Matapos nito, agad siyang kumaripas ng takbo sa kabilang aisle at halos limasin ang iba't ibang variants ng isa pang sikat na brand ng luncheon meat. At hindi pa siya natapos dahil sa huling dalawampung segundo ng challenge, mabilis pa siyang nakahakot ng anim na malalaking sako ng bigas. Ang kanyang hanep na strategy, hinangaan ng netizens na napasana all na lang din sa kanyang matagumpay na Hakot Grocery Challenge.
Sa ating next trending story, akala ko ba papasyal? Ganyan ang mababasa sa nakakatawang facial expression ng isang five-month-old dachshund. Tila na-scam kasi ito ng kanyang fur mom dahil imbis na sa ipinangakong pasyalan siya dadalhin, sa veterinary clinic pala. Ang laugh trip na reaksyon ni Georgette, silipin sa trending report ni Millie Borja.
Mata pa lang, makikitang talagang nangungusap na ang five-month-old na dachshund dog na ito mula Quezon City. Sa larawan kasing ibinahagi ng fur mom na si Margarita, makikita ang facial expression nito na tila dismayado ang fur baby na si Georgette. Paano ba naman kasi? Ang pangako pala ng kanyang fur mom ay mamamasyal ito sa labas. Ngunit nasayang at naudlot lamang ang excitement nito nang dalhin siya sa veterinary clinic. Kwento ni Margarita, first time daw kasi nitong lumabas. At syempre, likas na sa dogs ang maging sabik sa pamamasyal. Pero pagsisiguro naman niya na matapos ang vet visit, dinala niya si Georgette sa mall kasama ang close nitong Shih Tzu fur buddy na si Kimchi. At ganoon na lamang ang aliw ng mga netizen nang makita ang post. Ang karamihan, tila tinawanan na lang ang tinawag nilang budol moment ng five-month-old na fur baby. Ang ilan, namangha sa physical features nito at tinawag si Georgette na beautiful dog. Ang cute na post na yan umani ng two point four thousand reactions.
Sa ating next trending story, awkward moment. Hindi makapaniwalang isang professional golf player sa kanyang naging karanasan habang siya ay naglalaro ng naturang sport. Bigla kasi itong kinausap ng isang lalaki na siyang pumuna sa paraan ng kanyang paglalaro. Tinuruan pa ito ng lalaki kung paano raw ang tamang swing technique. Dahil sa eksena, kuhang-kuha tuloy ng lalaking ito ang inis ng mga netizen nang i-post online ng pro golfer ang kuhang video rito. Silipin yan sa trending report ni Pamela Adriano.
Umabot na sa mahigit eleven million views ang TikTok video na ito dahil sa isang awkward moment para sa isang professional golf player at instructor. Sa video nakuha habang siya ay nag-iensayo, biglang may lalaking kumausap sa kanya na nagsabing mali raw ang paraan ng kanyang paglalaro. Nagawa pa nitong magbigay ng advice kung paano ang tamang swing technique. Pagbibida pa ng lalaki na hindi na nakuha sa video, twenty years na raw siyang golf player. Ang hindi nito alam, professional golfer at instructor ang kanyang kausap na kinilala bilang si Georgia Ball na pinili na lamang na magpakumbaba.
What you're doing there, you shouldn't be doing that. You should be right through, swing and follow through. Not you're doing too slow on the way up and then back.
Okay. I'm I'm going through um I'm going through a swing change at the minute. So everything I'm
No, I know, but what you're doing there is, is you're coming back too slow. You know, I've been playing golf for twenty years. What you need to do is, is follow through a lot quicker than what you're doing there right now.
yeah, so <laughs> I mean I'm going through a swing change at the minute. So with that, I'm just making everything kind of
Just get one, just get one second. See how much better that was.
Yeah, thank you. I don't think that was yeah. No, I'm actually <laughs> going through a swing change at the minute, so everything's slow. Um, in order to get, I don't know whether you see, you watch golf, the best players in the world when they are making a, a practice swing or they're going through a change.
No, I know what you're saying, but what, what I'm saying is I, I've been playing golf for twenty years, so you just need to follow through. See how much better that one was then. Keep doing that anyway, okay? Um,
<laughs> Thank you for your advice.
no worries.
Kuhang-kuha ng lalaking ito ang inis ng mga netizen sa comment section. Sabi ng isa, hindi raw nito alam kung ano ang swing change na siyang ginawa ng pro golfer. Komento naman ng isa pang netizen, tila ang punto ng kanilang pag-uusap ay para lamang daw ipaalam ng lalaki na twenty years na itong naglalaro ng golf. At may isa ring nag-comment na masyado raw naging mabait ito sa lalaki. Pagbabahagi naman ni Ball sa mga naging panayam sa kanya, wala raw sa kanyang ugali ang ipagmayabang pa na isa siyang professional golf player. Ang gusto niya lamang daw talaga ay mas marami pa ang maging interesado sa sport na golf at makilala pa ito ng mas malaking komunidad.
Sa ating next viral story, vacant time. Kamakailan lang nag-viral ang video ng ilang senior citizens na tila bumalik sa pagkabata at aliw na aliw habang nakasakay sa isang train ride. Ngayon naman, college students mula Cavite ang trending dahil sa kanilang kwelang trip sa isang mall sa Dasmariñas. Ang magkakaibigan kasi sinulit ang kanilang mahabang vacant time sa pamamagitan ng paglalaro sa isang kiddie indoor playground. Ang trip ng magkakabarkada na hashtag Healing Our Inner Child ang atake, silipin sa trending report ni Liway Abbas.
Matapos ang nakakatuwang moment ng senior citizens habang ini-enjoy ang train ride, isang magbabarkada naman ang trending ngayon sa TikTok. Matapos nilang enjoyin ang paglalaro sa isang kiddie indoor park na matatagpuan sa isang mall sa Dasmariñas, Cavite. Ang college students na ito mula National University Dasmariñas Campus, itinuon ang kanilang vacant time sa paglalaro. Bakas naman sa mga mukha nila ang saya habang nagtatakbuhan sa naturang kiddie indoor park.
They were clouds in my coffee, clouds in my coffee, and you're so vain. Probably think the song is about you. You're so vain. I bet you think the song is about you. Don't you? Don't you?
Wala namang masama kung mag-enjoy din paminsan-minsan. Ika nga nila, masarap balikan ng mga panahon na tayo ay mga bata pa. May mga bagay nga lang talaga na hindi natin naranasan, kaya binabawi natin ito kahit na tayo ay dalagat binata na. Ang video ng magkakaibigan, umabot na ng one million views sa TikTok.
At para sa trending showbiz balita, Donny Pangilinan, Belle Mariano, Michelle Dee, Baron Geisler, kabilang sa mga gagawaran ng bituin sa twenty twenty-four Walk of Fame Philippines. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Inilabas na ang listahan ng mga personalidad na gagawaran ng star sa ikalabing walong taon ng Walk of Fame Philippines sa Eastwood City. Ngayong twenty twenty-four, dalawampung bituin na madadagdag sa proyektong itinatag ng German Moreno Walk of Fame Foundation. At kabilang riyan sina Donny Pangilinan at Belle Mariano. Gayon din ang T V host na si Luis Manzano, Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Marquez Dee, Richard Yap, at Sanya Lopez para sa kanilang kontribusyon sa larangan ng telebisyon. Para naman sa movie industry, kabilang ang aktor na si Baron Geisler at direktor na si Brillante Mendoza sa bibigyang pagkilala. Habang sa larangan naman ng musika, bibigyan din ng bituin ang bandang River Maya at The Dawn.
Gayon din ang socialite na si Small Laude for social media. Gaganapin ang Year eighteen ng Walk of Fame Philippines sa March six. Kung matatandaan, noong nakaraang taon, ilan sa mga personalidad na ginawaran ng bituin sa larangan ng Philippine Entertainment and Sports ay sina Maja Salvador, Hidilyn Diaz, National Artist Ricky Lee, magkapatid na Ranz Kyle at Niana Guerrero, and our very own Ka Gerry Baja ng dos por dos. At yan ang D Z R H Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito po ang inyong Showbiz Angel Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng uh, pagpa-good vibes po sa ating lahat na stress na stress na po sa buhay. Ayan, including me po. <laughs> Sa dami po kasi ng mga kailangan natin gawin, tapusin, puntahan at syempre mga kung ano-ano pa po mga personal na iniisip. Marami po sa atin ay kailangan naman po mag-healing po talaga at kailangan pagbigyan ng sarili para makabawi ika nga, o di ba? Kaya naman po deserve naman po natin na bumalik sa pagkabata. Pero wag naman pong isip bata, ha? Kumbaga, eh, mag-enjoy lang po tayo sa mga bagay na nakapagbibigay po sa atin ng kahit konting kaligayahan, di ba? Spend time with your friends o di naman kaya ay with your enemies din kung gusto nyo. Malay mo, maging best friend mo rin siya in the future, o di ba? At syempre, sa ating mga nakaraan po mga videos about mga senior citizens, mga estudyante at kung ano-ano pa po ano, na talagang ini-enjoy lang po nila ang mga precious moments na yan. Huwag po nating, uh, wag po nating isipin na sayang po mga panahon na ito dahil every moment counts po. Kaya naman po para sa ating well-being, mental well-being, gawin po natin ito. At syempre, enjoy lang po kayo. Vacant time man po yan o di naman kaya mahaba-haba pong bakasyon, you deserve it naman po. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw nang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.